So, from this, lumutin ng bonggang-bongga ang aking aquarium, ay tayo ay magpapalit ng water. Mag-change water tayo dito sa aking bongga-bonggang mini aquarium. So, ayan na everyone. 'Di ba? Napalitan ko na siya ng tubig at nilagyan ko na siya ng tulugan. So, DIY lang po yung ginawa kong tulugan diyan. Yan ay lalagyan ng tinapay na maliit. Yung cruvit ata, yung basta ganun. Yon. So, yan ang aking ngayong bagong setup. Ang aking bagong aquascape. Nilagyan ko lang siya ng bagong tulugan, everyone. Saka ko na lang ulit i-upgrade ng i-upgrade. Everyone ng bonggang-bongga. So, ilalagay na natin isa-isa, everyone, yung isda. Okay? Kinamay ko na ha. At gawa ng wala naman akong panghuli. So, yan yung isa na goldfish. Yan. Dalawa. So, tatlo ng bongga. Apat. Lima. Anim. Pito. Walo. Siyam. 10. 11. So, 11 yung ating mga goldfish. Tapos yan naman po ang ating neon glowfish. Tatlo lang po yung aking neon glowfish, which is green, pink, violet. So, iyan na sila ngayon. So, welcome sa inyong bagong tahanan. Aba! Pumasok na agad everyone. Kita nyo yung pink. Kumuha na ng bagong lagayan.